So, linawin natin ang kumakalat na balita na sobrang laki ng kita sa Grab car. Totoo ba na pagka nag-invest ka dito, kumuha ka ng sasakyan, tapos pinaboundary mo yung unit mo, yung kotse mo, kikita ka ng malaki? <laughs> Totoo ba? <laughs> Sige nga, check nga natin. So, makwento ko lang sa inyo guys. Yesterday, habang ako'y bumabiyahe, meron ako naging pasahero from B G C. Hinatid ko lang naman dun lang sa kabila. No? Hindi, hindi na pala, hindi na, hindi na pala Makati yun. Taguig na pala yun. Yung part na yun, sa Rembo. Makati Rembo yun eh. So, tinanong niya ako, "Kuya, magkano ba kitaan?" So, mahirap kasing sabihin na, "Ma'am, ganito yung kita namin, ang laki ng kita namin, ganito kinikita ng driver, ganyan, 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 ganyan." So, mahirap kasing ganun eh. Pwede mong ipakita yung kita na gross income sa isang buong araw, pero siyempre marami ka pang tatanggalin dyan, no? Hindi lang naman iyan ang tinutuos dyan. So, example, balik tayo dun sa sinabi ko kanina, na pagka nag-invest ka dito sa Grab or sa T N B S, naglabas ka ng unit, tapos uh, pinalabas mo, no, boundary. Pag-uusapan natin is boundary. So, boundary, example, ang kalakaran ngayon, Vios, one thousand, boundary, daily. So, twenty-six days pwedeng bumiyahe ang driver. Dahil coding yung isang araw, walang bayad yun. Boundary po ito ha. Vios, kunyari ano, tas ang monthly ng Vios mo, eighteen thousand kunyari, oh, eighteen thousand ang monthly. So, one thousand times natin sa twenty-six, twenty-six thousand. Tas less natin yung eighteen thousand na monthly na bayad, no? Yung amor, monthly amor ng kotse mo. Alam niyo ba magkano matitira? eight thousand. <laughs> Tama ba? eight thousand ang matitira. O, tapos less nyo pa yung ano, yung uh, maintenance, yung P M S, change oil. Pagka active yan, na bumabiyahe, monthly yan. Ang tansya niyan, monthly. Monthly yan, yung every five thousand. So, monthly, may ilalabas ka na pera. Let's say, one thousand plus, mga one eight. Pag naka-promo. two thousand plus naman pag hindi. No? Ang sinasabi ko na P M S is dyan lang sa tabi-tabi. Like Shell, ganyan. Yung mga kilala ko yun na napapaano. So, yun yung isang pwede nyo pong gawin. So magkano matitira? Sabihin na natin dalawang libo na lang na ang, ang P M S, dalawang libo. O, magkano matitira? six thousand. Oh. So malaki ano, malaki kita ng operator. Tama? No, malaki kita ng operator. Ang laki ng kita ng operator. Lug, lugi driver. <laughs> Lugi yung driver. So worth it ba na maglalabas ka ng unit, no? Maglabas ka, magda-down ka, plus uh, ipapasok mo yan. Syempre maghihintay ka ng slot, mag uh, iintay ka ng, sa paghihintay mo ng slot, syempre magpapaluwal ka muna ng monthly. Tapos pag nakapasok, hintayin pa ma-activate. So worth it ba? Nakikita ka ng let's say mga six thousand monthly. Syempre wala pa dyan yung mga extra na hindi inaasahang gastos sa sasakyan. Dahil pag boundary system po ang labanan, tandaan nyo po ito, sagot ng operator lahat yan. Alam pa, alang kinalaman dyan ng driver. Yan ang uh, kalakaran po pag boundary system. So malaki! Malaki kita. Eh pagka six-seater, same lang yun. Kasi malaki din ang monthly ng six-seater eh. seven-seater na sasakyan. six-seater yun pag sa Grab. O, di ba? O, ngayon malinaw na. O, malinaw na sa inyo. Kayo na humusga. Kasi kalat, kumakalat ang chismis-chismis, ganyan, na malaki kitaan. Eh, di ba? Malaki kitaan pag uh, naglabas ka ng sasakyan. Eh, di, ayan na yung kita. <laughs>